Okay, sa lahat po ng aking mga subscribers at doon po sa mga bagong nag-subscribe at doon rin po sa mga magsusubscribe pa lang ay hayaan po ninyong aking ipaabot ang aking taos-pusong pagbati sa inyo na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at walang anumang problema sa buhay. Ayan po, at bakit nga po pala, ang tanong ko lang po ay bakit kaya hindi binabalita sa mainstream media yung isa sa mga magnanakaw dyan at isa sa mga smuggler dyan? Actually, nadagdagan na po yung mga naghihingalo at kani-kanina lamang po ay aking nabalitaan na na-confine na po yung isa. At anyway, ay malungkot man, nakakalungkot man na mangyari ito, pero deserve na po nila. At hindi na po siguro kayang tiisin itong ating Panginoon yung mga kasamaang mga ginagawa nito. Kaya yun po ang tanong ko, bakit hindi lumalabas ito sa mainstream media. But anyway, lalabas din po yan. Pagka nagkandamatay po ito, lalabas din po yan. At hindi na po ako makikisali pa dito sa ating mga kasamahang mga vloggers yung pagsisiwalat ng mga anomalya, mga nakawan at mga kasindikatuhan dito sa ating gobyerno. Nakabi-kabila naman po yung mga nakawan at nandyan naman po yan dito sa mga vloggers ay hindi po maikakaila yung mga balita po magmula po dyan sa Bucor na yan, yung, alam nyo na po yan. At sabi ko nga po, hindi na po ako makikisali dahil nakakonsentrate po ako sa pag-iisip kung papaano ko matutulungan at kung papaano ko maipon-ipon lahat itong aking mga subscribers kung sakaling dumating itong dilubyong nakaabang na sa atin. Doon po ay sa totoo lamang po, hindi problema sa akin kung dumating man yan eh. Mamaya po ay tatalakayin natin yan kung bakit ko nasabing hindi problema sa akin.
Ganun pa man ay doon po sa may mga sakit, ano man po yung mga pinagdadaanan natin, ano man po yung mga problemang kinakaharap natin, ay dapat pa rin po natin ipagpasalamat sa ating Panginoon at iwasan po natin na isisi sa Kanya kung sakalit mayroon po tayong mga pinagdadaanang medyo talaga namang napakahirap. So sabi ko nga po, hindi naman po tayo bibigyan ng ganyang pagsubok kung hindi po natin kakayanin. Kasi yan lamang po ang way ng ating Panginoon. At dyan niya po sinusubok tayong mga tao kung hanggang saan ang ating pananampalataya sa Kanya. Tandaan po natin na wala pong imposible sa Kanya. Wala pong malubhang karamdaman. Wala po ang kahirapan. Kung gugustuhin po niya, ay iaangat po tayo. At hindi po anumang oras yan, pwede po niya kayong pagalingin sa inyong mga sakit kung mayroon man. Dahil siya naman po ang may kapangyarihan at siya po ang naglikha sa atin. So wala po tayong gagawin kundi ang lagi po nating isipin na mayroon po tayong Panginoon na laging nakasubaybay sa atin sa lahat ng ating mga ginagawa. So sabi ko nga po, ay personal ko pong naranasan lahat yan. Paulit-ulit ko na lamang pong sinasabi na wala pong imposible sa Diyos dahil sabi ko nga, ako mismo ang naka-experience ng kanyang pagpapala at swerteng ibinigay niya sa akin. At makikita nyo naman po dyan sa mga uploaded video ko kung papaano po ako nag-umpisa magmula po doon sa isa akong patay gutom, magmula po doon sa isa akong hampas lupa, na ngayon naman po ay masasabi kong kahit papaano ay umangat na rin ng dahil sa ating Panginoon. Pero ganun pa man, ano man po yung mga nandito sa akin, ano man po yung mga masasabing nandito pag-aari ko, kung masabi mang pag-aari ko, ay hindi ko po kiniklaim itong akin, kundi ito po ay ipinahiram lamang po ng ating Panginoon. Dito po sa mga nakaabang na dilubyong sinasabi ko, wala naman pong imposible sa Kanya. Basta manalig lamang po tayo, sabay-sabay po tayo manalig sa Kanya na sana huwag niyang payagan ang ang darating na dilubyong ito dahil marami po dito ang ating mga kabataan na mag-uumpisa pa lang ng kanilang mga pangarap ay mapuputol na dahil lamang dito sa mga kagagawan din itong mga tao mismo. Kaya magkakaroon ng dilubyo. Anyway, sabay-sabay po nating pasalamatan ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng pag-awit nito at sabayan niyo po ako, mga kababayan ko.
Salamat sa iyo, aking Panginoong Hesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanang maipagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong inihiling. Di ko akalain na ako ay binigyang pansin. Ang taong tulad ko'y di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa.
Hindi makayanang maipagkaloob ang mahaling hiyas ni gintong nilukob ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong inihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling mo'y kagalakang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanang maipagkaloob mamahaling hiyas ni gintong nilukob ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong inihiling.
Ayan po, at ano man po yung pinagdadaanan natin sa buhay, uulitin ko lang po na salamat pa rin po sa ating Panginoon dahil nandyan pa rin po, nakasubaybay sa atin, ginaguide po tayo sa lahat ng ating mga hakbang, sa every step, sabi nga, ay nandyan po at nakasubaybay pa rin po sa atin. Kaya wag po natin sisihin kung sakasakalit mayroon po tayong nararamdaman o may karamdaman sa pagkakataong ito, ayan po ay papawiin niya. Magmula po sa araw na ito ay mapapawi na po lahat ng inyong mga sakit. At yun naman po sinasabi ko na magkakasakit yung mga Ipinagdasal ko, mangyayari po at mangyayari yan. Marami pong hindi ko na po kailangan patunayan dito dahil napakarami na pong mga nangyari, napakarami na pong patunay na wala pong lumabas sa bibig ko na hindi nangyari, wala pong lumabas sa bibig ko na hindi nagkatotoo. So, ulitin ko lang po yung wala po akong ibang inisip, wala po akong ipinagdasal sa ating Panginoon Diyos, kundi ang kung dumating man ang dilubyong ito, ay sana gabayan din niya ako kung papaano ko kayong maipon lahat ng mga naniniwala sa akin at magkasama-sama tayong lahat at na maligtas sa anumang darating na dilubyong ito. At tiyak naman po rito ay sisiguraduhin ko pong baka kayo na lang ng mga subscriber ko ang maliligtas dito sa pagkakataong ito. Dahil parang nararamdaman ko na po na baka ito na yung disperas ng katapusan ng mundo. Nasusulat naman po yan at kung doon po sa inyong kung inyo pong nababasa ang ating banal na kasulatan, ayon pong mga taggutom, nangyari na po. Yun pong mga malalakas na bagyo at lindol, nangyari na rin po. At ang katunayan po dyan, yung sa bagyo dati na lumindol na kung saan po ay napakaraming namatay. At ang isa pa po dyan ay yung, ang sinasabi nga po dito sa isa pa rin pong sinasabi na maglalaban ang hari sa hari. Nasusulat din po yan at yan na nga po yung presidente sa presidente. Ayan na po, nangyayari na po. At hindi natin alam kung kailan pa, pero sa totoo lang po ay hindi ko po ma-imagine kung sakaling dumating ang mga girang ito, paano na itong ating mga kabataan na ngayon pa lang nag-uumpisang mangarap sa buhay. Yun po ang labis-labis kong ikinalulungkot.
Dahil nga po sa mura nilang kabataan na hindi pa nila alam yung mga nangyayari sa buhay, nangyayari sa mundong ito, ay magwawakas lang din po pala sila sa malagim na kamatayan. Kaya po doon ako nalulungkot dahil po ito sa kagagawan ng tao na sobra na pong makasalanan ng mga tao. Kaya pati itong mga batang walang ang malay sa buhay ay madadamay dahil dito sa kawalang hayaan itong mga matatandang nauna sa kanila. Kaya naman po sana yung mga dasal ko ay mag-grant na po. Pero nag-grant na po eh yung mga dasal ko. Dahil sabi ko nga po, mayroon na pong nakakonfine. Kani-kanina lamang po ay nabalitaan ko, nakakonfine na po dyan isa. Ayoko na po mag-mention dahil nasabi ko naman po yan dyan sa mga videos ko. Na kapag ka sinabi kong bibigyan ko ng sakit, magkakaroon po ng sakit. Kung inyo pong babalikan yung mga videos ko dyan, ayaw ko na pong sabihin pa rito. Pero titiyakin ko, lahat ng mga yan ay magkakandamatay. Pero sana nga, bago pa lang itong mga girang nakaumang sa atin, magkandamatay na muna itong mga ito para hindi na madamay itong mga kabataan natin na talaga namang walang kamalay-malay. So, kaya nga po, hindi na muna ako nag-topic dito sa mga nangyayari ngayon sa ating kapaligiran na kung saan ay nakaw dito, kabi-kabila ang nakawan, kabi-kabila ang smuggling, kabi-kabila ang kurakutan. Nakikita nyo naman po yan, kaya hindi na po ako makisali, hayaan ko na po yan doon sa mga ibang vloggers na nandyan na po yan at naglipanan na rin po at kabi-kabila na rin po yung mga isinasawalat ng mga vloggers na kung saan ay talaga naman totoo yung mga sinasabi nila at lumalabas na rin po yung mga kasamaan talaga nila. At sabi ko nga po kanina sa umpisa na pangsamantalang hindi muna ako sasali sa kanila pag sisiwalat ng mga kademonyuhan itong mga taong ito. Dahil nga po ang labis ko pong pinagtutuunan ng aking isip or pansin or talaga namang hindi matatawaran kung papaano ko isipin, kung papaano ko iligtas itong aking mga subscribers kung sakasakali mat dumating ang dilubyong sinasabi ko na kung saan po ay nakaabang na.
At hindi ko na po kailangan ipaliwanag pa sa inyo kung bakit ko nasabi na may dilubyong nakaabang. Nandiyan naman po yan. At hindi ko na po kailangan dito magkaroon ng patunay na magpi-play pa ako ng video dyan. Dahil nga ang pagkakaalam ko naman, pagka sinabi ko naman dito ay totoo. Ang sinasabi ko naman dito ay talaga namang mayroon akong katibayan kung sakasakalit hanapin sa akin ang mga katibayan, nandito naman po yan. On record naman po yan dito sa akin, kaya hindi ko na po kailangan mag-play pa dyan ng katunayan. So basta ang sa akin lang po ay yung sa mga naniniwala po sa akin, naka-address itong aking mga sinasabi. At doon naman po sa mga hindi naniniwala, okay lang po, wala pong problema kung ayaw niyong maniwala sa akin. At basta, ang sinasabi ko rito ay sabay-sabay tayong magdasal, sabay-sabay natin pasalamatan ang ating Panginoon. At alam ko na kahit na gaano kasama ang tao sa mundong ito, ay nandoon pa rin po yung unconditional love niya sa atin lahat ng mga tao. Kaya nga po isinakripisyo niya ang kanyang buhay, tinubos niya ang kasalanan natin mga tao dahil mahal, mahal niya tayong lahat. So, dito po ay maaaring gusto lang niyang iparamdam sa ating mga tao na matuto tayong magpasalamat sa Kanya, matuto tayong maniwala sa Kanya, at na lahat ng ginagawa natin, lahat ng mga dumarating sa atin, ano pa man yan, ay maituturing na swerte sa ating buhay, ano pa man yan, maliit man yan o malaki, ay atin pong ipagpasalamat sa Kanya. Dahil sabi ko naman po sa inyo, sino ba ako na sabi ko, paulit-ulit ko na pong sinasabi ito, bakit nga po ba hindi ako nagsasawang inuulit-ulit ito sa inyo? Kasi nga po gusto kong ituro sa inyo yung totoong kapangyarihan ng ating Panginoon. Dahil po yung ginawa niya sa akin ay tunay namang napaka-imposible. Pero naging posible po mismo sa buhay ko. Kaya Kaya po paulit-ulit kong sinasabi ito sa inyo dahil mismo ako po ang nakaranas na hanggang ngayon patuloy pa rin po yung pagbibigay niya sa akin ng blessings, at yun naman po ang pinagdarasal ko at yun naman po ang aking hinihiling sa kanya na parating yun ang naririnig sa akin na idiretso na po yung blessings na ibinibigay niya sa akin, diretso na po sa inyong mga subscribers ko. At kaya nga po, ang hiling ko lang po sana sa inyo ay sa una pa lang na mapanood ninyo ang video ko, bagamat walang kakwenta-kwenta, walang katuturan ang mga sinasabi ko, ay pa-like-like na rin po at pa-share na rin po itong video ito para sa ganun po ay malawak po yung mararating nito at maakit din po natin yung ating mga ibang kababayan na hindi pa nakakakilala sa ating Panginoon at mapanood po ang video ito ay baka sakaling mapasama na sa atin na kumilala sa ating Panginoon. Yun lamang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat na sa patuloy ninyong pagtangkilik nitong ating munting channel, bagamat walang kakwenta-kwenta, ay titiyakin ko po yan na pagka nandyan na po at ibinulalas na po ng mainstream media yung magkakandamatay na ng mga pinagdasal ko, yung mga pinadalhan ko ng sobre, ay baka po doon pa lang sila magsusubscribe sa channel natin. So maraming maraming salamat po at pakaingat po kayo lagi. Lagi po natin isaisip ang ating Panginoon na siya pong gagabay sa ating lahat. Maraming salamat po.